Ayan mga idol, magandang araw po sa lahat at welcome po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong October twenty, twenty twenty-three at October twenty-one, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers sa YouTube, sa mga followers po natin sa Facebook at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito, dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay ten, twenty sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Isisimplify muna natin yung mga numbers natin dito. Ayan, one plus zero is one, two plus zero is two, at two plus three is five. Ayan mga idol. At dito naman po sa bandang gitna, ganun pa rin. one plus two is three, at two plus five is seven. Dito rin po sa bandang baba, three plus seven is ten. Ayan, yan po ang ating unang numero. Meron tayong G's. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus two plus five is eight. Yan po yung ating pangalawang numero. Meron tayong eight. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. eight G's o kaya naman po ay G's eight. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil single digit po yung numbers natin, number natin dito, itong eight, yan, ilalagay na po natin siya rito. Hindi na po natin yan isi-simplify. Ito lang pong G's. Ayan, isi-simplify po natin ito dahil two digit siya. Ayan, one plus zero is one. Ayan mga idol, eight tsaka one po yung ating isusumada. Ayan, dito tayo sa eight. Ayan, pwede po rito ang seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Uh, dito naman po sa one, ayan, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan na po yung ating mga nakuhang mga numero dito po sa ating sumada ngayon pong October twenty. Ayan, meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, one, ten, nineteen, thirty-seven, at twenty-eight. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin dyan. Rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin ng mga numero para po sa atin pong mga pagtaya.
At meron din po tayong sample dito. Kinuha natin dyan ang twenty-eight, twenty-eight, seventeen. At meron din tayong ten, twenty-six. At eight and nineteen. Ayan mga idol, ito po yung mga nakuha nating mga sample. Ayan, mga sample lang po yung mga yan, pero kung nagustuhan nyo naman po sila, ayan, pwede, pwede nyo rin po matayan itong mga to. Pwede rin kayong kumuha pa ng mga ibang kombinasyon dito, yung rumble lang po natin kung ano po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty, twenty twenty-three. At next natin yung ating advance sumada para naman po ngayong October twenty-one. At ayan mga idol, umpisa po natin ang ating sumada. Dito tayo sa October, yan ay ten pa rin po tayo dito. twenty-one naman sa ating petsa, twenty-three pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numerong yan. one plus zero is one, two plus one is three, at two plus three is five. Ganun pa rin po sa bandang gitna. one plus three is four, uh, three plus five is eight. Ganun pa rin po sa bandang baba. four plus eight is twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong dose. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dyan. So one plus three plus five is nine. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong nine. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. dose, nine or nine, dose. Pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon natin ito. At dahil single digit din po yung numbers, number natin ito, kagaya dito sa kabila, ayan, rekta na po natin ilalagay dito sa baba. At dito sa twelve, dahil two digits rin siya, ayan, simplify natin kaya magiging one plus two is three. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, nine tsaka three. Unahin natin yung nine, so pwede dito ang eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At pwede rin po ang twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol. At dito naman po sa three, ayan, kukunin natin ang twelve. Yan, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po ang thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po yung twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty-one. And meron po tayo ritong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, three, dose, thirty, twenty-one, at thirty-nine. Ayan mga idol, sa mga numero yan, sa mga naka-encircle na number na yan, dyan po tayo pipili o kukuha sa mga numero o mga kombinasyon po na po pwede po natin tayaan. Yan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample, kinuha naman natin dyan ang eighteen, eighteen, thirty, nine, nine, twenty-one, at twelve, twenty-seven. Ayan mga idol, yan po yung mga sample nating mga numero na nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October twenty-one. Yan, meron tayong eighteen thirty, nine twenty-one at twelve twenty-seven. Yan, mga sample natin yan at pwede pwede na pong matayan itong mga to kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Yan, pwede rin po kayong dito sa taas kumuha. Kaya lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty at October twenty-one, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.